Hi guys! Welcome back, back, back to our channel. We are now in Vienna, Austria.
I tłum jest taki, że się muszę przyciskać.
No.
To ja robię w tył zwrot. I ja mam w dupie tę atrakcję.
Hi guys! Welcome back, back, back to our channel. We are now in Vienna, Austria. Vienna Cathedral. Dito yung restaurant na sinasabi nilang masarap daw yung schnitzel, local food. Pero may Korean. Oh my God, bakit may Korean dito? Sarap. Parang gusto ko kumain sa Korean. Pero nandito kami sa Vienna. Tatry namin yung schnitzel, pero nakakaakit to. My God. Gutom na ako, pero close pa yung restaurant. My God.
20 minutes.
20 minutes pa.
25 minutes.
Oo. Pero nagreklamo na yung tiyan ko. Ang init dito! Ang ganda ng weather. While waiting sa restaurant, nag-McDo muna kami fries. Gutom na eh. 20 minutes pa bago magbukas yung restaurant. Hindi ko na kaya yung gutom. Fries muna. Yung mga sikat sa kanila, sausage, yan. Pero hindi ako na-impress. Hindi ito ini-imagine ko. Pero tikman natin. Tikman natin. Masarap naman. With cheese. Pwede na pala. Masarap naman siya. Pero ang mahal. 500 pesos. Isang ganito. 500 pesos to ah. Grabe. Mahal.
Pero malaki ha.
Habang naglalakad, kain ng kain. Andito kami sa... Hindi ko alam kung ano ba tawag dyan? Cathedral ba yan? Hindi ko alam.
Cathedral.
My God. Andito na kami sa ibang bansa pero hindi kami nag-research kung ano yung mga gusto namin puntahan. Lakad-lakad lang. Bahala na kung saan mapapunta yung mga paa. As in, wala kaming research. <laughs> Kahit isa. Pagkain lang ni-research ko. Yun lang. Cathedral. Tingnan natin.
Ang ganda-ganda. Grabe, oh. Ang ganda. Pati sa labas ang ganda. Kaya lang ginagawa eh. Parang gusto ko sumakay doon. Sa mga horse, oh. Ang dami nila. Pero grabe, sobrang init. Pero meron naman sila parang umbrella, oh. Yung nakaganon. <laughs>
Ay, sa likod?
Oo. Ito yung cathedral, oh. Inaantok na ako, my God. <laughs> Ang layo na nilakad namin ni Boo. Parang kung may jet lag. <laughs> Jet lag? 2 oras lang naman yung biyahe namin. Pero puyat kami ni Boo. Ako 3 oras yung tulog ko. Baka si Boo wala pa siyang 3 oras yung tulog niya. Sobrang puyat, pero nakatulog kami sa eroplano ng 2 oras. Nakanganga ako doon. Feeling ko nakanganga ako doon. Dito daw kami pupunta pala. Nakanganga ako matulog sa eroplano. Saan ba talaga tayo pupunta, Boo? Diretso. Dito tayo sa lilim. Sobrang init. Ang itim-itim na namin. Namili kami ng sunblock pero hindi namin nagamit. Bumili kami kanina sa airport. Nakalimutan naman namin magpahid-pahid. So, ang init. Tapos, nakakantok yung hangin niya. Antok na antok. Ang dami namin ginagawa kanina, kahapon sa bahay. Kaya late na kami nakapag impake ng mga gamit. Kaya late na rin kami nakatulog. Inayos pa namin yung dadalhin din nila siya ng Shay. Ay, ayun na. Pupunta siya sa shoe store. Siyempre, ayun, pumasok na siya. Let's go! Iced coffee with vanilla ice cream and this. Sabi ko kay Boo, kailangan ko ng coffee para mabuhay. My God! Sobrang antok ako. Namili kami ng iced coffee with vanilla ice cream. Ang init oh. Oh my God. Wala, walang way. Walang masisilungan. Puro araw. <laughs> Ayan. May mga lilim ng pakonti-konti. Tapos araw ulit. Diba? Wala akong mataguan. My God. Sarap nito. Pawis na pawis na. Pero paalis na kami dito sa Vienna. Ilang oras lang kami dito sa Vienna. Pupunta naman kami ng Hungary. Sasakay kami ng ano?
Gyor. Gyor.
Györ. Parang si Peppa Pig yun.
<laughs>
<laughs> Diba? May Györ sa Peppa Pig.
Georg yata.
Oo, naririnig ko kay Shay dati yun eh.
Ay, si George.
Pero sa Norwegian, Georg, oo, diba?
Georg.
Si Shay na mahilig manood ng Peppa Pig dati, tapos ginagaya niya pa. Pero yun na nga, magti-train kami papuntang Hungary!
Eh, napagod. Umupo tuloy <laughs> kami dito. Sa street lang. May nakita kaming upuan. Pero,
Sa favorite street?
ay, oo nga, nakalagay. Favorite street daw to. Street na to. Nakalagay doon sa wall. Pero yun ang upuan namin. Tignan nyo kung ano yung view ko sa harapan. Mga wedding dress. My gosh. Oh, papakasalan mo ba ulit ako?
Anytime.
What? <laughs> Nadaanan lang namin. Parang may fiesta dito. <laughs> Makikifiesta kami. Oh, may banderitas. Diba? Happy fiesta po. Oy. Oh my God. Nakakano to ah. Kakapakit tong init ah. <laughs> Charot. Kukunin namin yung luggage namin dito. Iniwanan namin. Ito na siya. Ito na siya. Tapos punta kami sa Central Station doon. Doon. Ayun. Init. Train station. Medyo may patakbo. Nalilito kami. <laughs>
Ayan, yun. Budapest.
Oh, papunta kami ng Hungary. Ayan yung train. Pero hindi namin to train, no?
Pero ganyan.
Pero ganyan din daw yung train. Ito na yung train namin. Oh my God. Siksikan. Let's go. Sa Hungary na kami. Pababa na. Looking for our hotel. We are now in Hungary. Andito na kami sa hotel. Tapos yung shopping street. Nandun lang. That's nice.
Ayun yung KFC, oh.
Yay! Ay, may KFC!
Hungry in Hungary.
Ayun yata yun. Oh, di ba? Nandito na kami sa hotel room. Pagod, my God. Ang init! <laughs> Kaya na pa nagreklamo sa init ang arte-arte. Pero merong, ayun, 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 ayun. May aircon. Nagugutom na agad ako. Kasi nasa Hungary kami! <laughs> Eh, ano?
Hashtag hungry.
Ha?
Hashtag hungry. Corny.
Pero, <laughs> nakornihan ka din sa sinabi mo, ah. Pero gutom na talaga ako. Pero may nakita kami KFC, baka snacks namin yan mamaya. Tapos hanap kami ng local food. Tapos ice cream kasi sobrang init. Freshen up lang kami. Tapos lalabas na ulit kami. Hindi ko kinaya. Naligo ako. Unang plano, half bath lang eh. Kasi ayokong mag-blower, ayokong mag-ayos ng buhok. Pero hindi ko kinaya yung init, kaya naligo na ako. Ayan. Sa sobrang init dito, patuyo na rin yung hair ko. Nagme-makeup na lang ako ngayon. Kasi lalabas ulit kami ni Boo. Merong meet and greet yung ikakasal.
Yan. Asan na yung ilaw? Nawala na. Dumilim na siya. May meet and greet yung ikakasal. I-ano nga natin. Ganito. Yan! Ayan! Maganda pala. Pagka ganito. Oh. Ano yung sinasabi ko? May meet and greet yung ikakasal. Kaya, nag-ayos ulit ako. Yan. Para fresh tayo, no? Hindi lang ano. Hindi lang paganda. Kailangan mabango din. <laughs> Wow! Asa na ganda? At ang init, grabe. Ang laki agad ng initim ko. Bakat na bakat yung relo ko kanina. Bilad na bilad kami sa Vienna. Dito din mainit. Yan. Konting ano lang, konting makeup lang tayo. Kasi papawisan din later. Diba? Pak. Tapos magba-blush on na! Saan yung blush on ko? Gusto nyo makita yung ano ko, yung kalat ko dito. Sa harapan. Wait, ito siya. Ang dami kong dala, diba? Ang daming pouch. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tapos yung isang pouch pa, nailagay na yung mga gamit sa CR. Diba? Ang daming bit-bit ng mga babae. Bakit ganon? Asan na yung blush on ko? Ito, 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 ito yung blush on. Ayan. Oh, later ulit. Tatapusin ko muna tong makeup ko. Nakita ko na yung KFC. Mukha na ba akong fresh? Hindi lang pantay yung kilay ko. Tawid. Ito na siya. KFC, hi! Ang bango! Bolero ka pala eh. Are you bolero? Huh? Bolero! Lakad-lakad lang kami sa street ng Györ, Hungary! Oh, akala mo sumasali lang Miss Universe. Hungary! Ang daming ano, eskinita. Gutom na ako. Let's eat. Hahanap kami ng mapupuntahan. Pero kakain tayo ng pizza eh. Ayokong pizza. May pasta kaya doon?
Ha?
Mas gusto ko yung pasta kaysa sa pizza. Tinaas ko na yung hair ko kahit basa pa. Init eh. Parang mas nice dito kaysa sa Vienna kanina. Ano lang siya, calm. Walang masyadong tao. Tapos ang linis. Oh, in fairness, malinis sa Vienna din ha. Pero dito, ang pogi naman nun, oh. <laughs> Parang ano, basta iba yung feeling dito. Or baka kanina nainitan lang din kami. Ayan, may paganyan pa siya, oh. Pak, diba? Pwede mag-wish? Charot. Hi, Pogi! <laughs> At tapos may pa-park dito. O, diba? May lake. O, ayan. Pero gutom lang ako. I'm gutom. I'm gutom. Sa sobrang gutom ko, hindi pantay yung kilay ko. Ito na yung lake. Ay, pwede mag-jogging dito, oh. Ayan na yung lake nila. Tapos, ayan yung bridge.
Linis.
Pag first time mo daw sa bridge, pwede ka daw mag-wish. Pag first time mo dumaan sa bridge, oh. Tara, mag-wish tayo to. <laughs> Naniniwala ka doon?
Isa pang baby wish.
Puro baby, nakakainis. Parang baby wish. Ito na yung food namin. Craving satisfied. Oh, yung schnitzel na dapat kakainin namin sa Vienna. Dito namin kinain sa Hungary. Tapos, nagkikrave ako, diba, ng pasta. Ito na siya. Hey! Hi! Tara, kain!
Excuse me, excuse me. Do you have any sauce? Mayonnaise or thank you.
Yeah.
Sarap. Naghanap ng mayonnaise at saka ketchup. <laughs> Ang sarap ng pork na yon. Go ah. Ay, sorry. Sarap. Sarap. Ako nagustuhan ko tong carbonara. Homemade yung sauce niya. Sarap.
Thank you very much.
Sarap. Enjoy. Dito pa kami kumakain sa labas. Ganda ng weather, hindi na mainit. Inabot na kami ng gabi. Siya. Tinitingnan niya yung ano, opening ng pharmacy kasi ang sakit ng ulo ko. Wala pang ang tulog. Kaya, nag-aya na akong umuwi. Yung iba, yung mga kasama sa kasal bukas, nandun pa sila. Pero ako hindi ko na kaya. Ang sakit na talaga ng ulo ko. Parang bibiyak na yung ulo ko sa sakit. Kaya, andun lang naman yung hotel namin. Walking distance lang siya sa pinuntahan namin kanina yon. Tulog na ako. Akala mo ako yung kakasal bukas. Ako yung magpapa-fresh. <laughs> Sige, sakit talaga ng ulo ko. It was a long day. At ilang oras lang yung tulog namin ito.
Twice.
<laughs> It was a long day.
Twice a long day. Hindi, twice.
It was.
Twice.
<laughs> Kaya yan. O, diba? Tapos ang sakit pa rin pa ako. Nakatsinelas lang kasi ako eh. O.
Balik tayo sa KFC.
Saan? Sa KFC?
Bibili tayo tubig.
Bibili ka?
Tubig lang.
O, bibili daw kami sa KFC ng tubig. Para hingi na lang ako sa hotel ng gamot. Inom ng tubig. Tapos tulog. Meron silang day market dito. Ang cute lang. Palengke day. Nakikita niyo yon? Yung bumubuga ng tubig. Kasi sobrang init dito. Kailangan, kailangan. Try natin. Ang sarap nga niya kasi ang init. Pero mababasa ka. Umiikot-ikot siya. Parang bata eh. Ang cute nito. <laughs> Ang cute. Nakakatuwa. Grabe mga flavor ng ice cream dito. Oh, may kasama mga fruits. Oh, di ba? Ang sasarap. My God. Wala na talagang diet. Oh, strawberry. Grabe. Di ba? Ang laki-laki siguro ang servings ito. Nag-order kami dalawa. Good luck. Tapos may iced coffee pa with ice cream. Oh my God, ito na yung ice cream namin. Oh my God, ang ganda. Mukhang ang sarap-sarap tignan. Yummers! Let's eat na. Oh my God, ang cute-cute nito. Ang ganda niyang tignan. Tikman na natin. Oy, lumipad yung tissue. <laughs> Oh, nay, lumipad yung tissue. Lumilipad yung tissue namin. Ang sarap ng Ferrero. So good. Sarap. Tikman ko yan. Kahit kami ni Bo. Ito strawberry. Grabe, ngayon lang ako kumain ng ganito kadaming or kakain ng ganito kadaming ice cream. Tingnan natin kung maubos. Both masarap.
Grabe. Ang laki. Hindi ko alam kung maubos ko to. <laughs> Ako pa naman yung pag ice cream, sitikim lang ako. Hindi ako masyadong mahilig. Pero ang sarap niya. Both masarap na. Sarap. Yours! Ready na kaming umattend sa wedding. Ang pogi ng kasama ko. Wait, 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 wait. Oh, di ba? Pogi? Parang ano, siya yung groom. <laughs> Pogi niya. In love. <laughs> Outfit ko. Happy ako sa result ng makeup ko. Ang pangit lang ng lightning dito. Ayan, nasa elevator kami. Wow! Hi, Pogi! <laughs> Papunta na ulit kami sa train station. Yung ba yung train station natin? Saan? Ah, dun pa. Okay, akala ko dito lang. Tapos nagbalot kami ng breakfast kasi hindi na namin maabutan yung train kung kakain pa kami breakfast. Yay!
Yeah.
Ano to? Municipality? Parang ganun. Pero hula lang. <laughs> Hindi ko alam. Ayan. Good morning! Good morning! And bye, Hungary! Pupunta na kami ngayon sa Praha. Nagustuhan namin dito sa Györ, Hungary. Hindi crowded. Tapos, malinis. Tapos, okay din yung weather niya. Kahit nag 34 degrees, no? Okay siya. Tapos, masarap yung food. Andito na kami sa Central Station and namili kami ng konting snacks kasi 5 hours yung biyahe namin. Itong train na to papunta ng Austria. Tapos, ito namang train papunta ng Germany. O, diba? Hi! Nasa train na kami ni Boo. Dito man lang maka-business class kami. <laughs> Ito yung seat namin ni Boo. Hi! Ayan, diba? Nakakain na kami ng breakfast. Ayan, o, <laughs> business class. <laughs> Diyos ko, mahabang biyahe to. 5 oras yung biyahe namin. Tapos kumain na kami ng breakfast, nakapag-coffee na kami. Pero ang lamig ng sinerve na coffee dito sa amin. Tapos mayroon pang binigay na juice, yan, tsaka water. And pwede na kami matulog ni Boo, ilang oras na lang. Susunduin na namin sila Sean and Shay sa Prague Airport. Ibababa lang namin yung luggages namin sa hotel. Tapos punta na kami sa airport ng Prague.
Magkikita na kami! See you soon, Shawn and Shay! Sleep muna kami, Diyos ko. 4 na oras lang yung tulog namin. Nakauwi kami sa hotel ng mga before 3, no? Before 3. Yun. 3 a.m. ah. Tapos gumising kami ng 7:30. Nasa Prague na kami.